Ay.
Uh-oh. Oh, ano daw?
Apa. Apa. Hi.
Oh, may bago siyang yaya. Nag-uumpisa pa lang na nagtatantrums na. Ay, hindi pa nangingilala pa siya, oh, hindi pa niya kasi kilala kaya parang ano pa siya, oh. Okay na, hindi ka pa ba okay, Ahimsa? Yan ang magiging yaya mo for 6 months muna, ah. Kala mo, ah. Okay. O, sige, see you. I-send natin kay mama mo. Bye-bye. Ganyan lang yan, oh. Bago lang yung yaya niya, kaya ngayong araw pa lang ito nag-i-start. Kaya para pa siyang ano, naninibago. So, sa ano, bago ngayon niya lang nakita, kaya ano. Okay, see you again, baby boy. See you daw again. Oh, bye-bye.
Yay.